Magandang hapon po sa ating lahat mga kaprobinsya. Tayo po ay susunugin natin yung mga tinabas natin doon sa loob ng kulungan ng ating pabo mga kaprobinsya dahil mainit ngayon. Sigurado yung naunang tinabas natin, ito yun na yun. Pwede na yun sunugin mga kaprobinsya. So napakain na natin yung ating mga alagang manok, sisiw, na pabo. Ayun mga kaprobinsya, tayo ay mamaya magtatabas na naman. Yung sa loob kasi mga kaprobinsya, nalinis na natin, di ba? Ngayon, sa labas naman tayo nagtatabas. Sa labas ng cyclone wire. Para yung loob labas, malinis. Tapos, i-spray natin ng demolition yun. Pag tumubo-tubo na sila. Pati yung mga gumagapang, gumagapang doon sa cyclone wire. Uh, i-spray natin yon para mamatay lahat sila. Ngayon, pag natanggal na natin yung mga gumagapang doon sa cyclone wire, pipinturahan natin ng itim mga kaprobinsya para yung ating cyclone wire, yun po ay kinakalawang sa katagalan na bubulok. Kaya kailangan po natin na yun po ay pinturahan. Maliit lang naman siguro ang magagamit natin, konti lang naman. Kasi cyclone wire naman eh, maliliit lang naman eh. Kaya sabi ko, napagplanuhan ko na yun po ay pinturahan natin. Kailangan muna natin yung mga gumagapang tanggalin. Ayan, may dala tayong mais mga kaprobinsya at ating pakakainin yung ating mga alagang pabo doon sa loob. Ayan. Ayan. Mainit pa rin yung panahon natin mga kaprobinsya ngayon. Ayan yung ating mga alagang pabo. Nainitan din sila mga kaprobinsya. Ayan. Maganda pag yung ating mga lahat ng pabo natin nandito na sa loob. Yung iba kasi naglililim pa. Tapos may nangingitlog pang isa. Kaya hindi pa sila lahat dito sa loob. Ayan. Ah. Ito yung spray natin ng demolition mga kaprobinsya para mamatay sila. Tapos tatanggalin natin. Tatanggalin. Ah. Ayan. Dito tayo, dito. May rasyon, may rasyon tayo ngayon. Oh, ito yung ginawa natin na kagabi dito na sila natulog mga kaprobinsya. Oh. Dito na. Dito na sila natulog. Ayan.
Ayan, ayan na yung ating mga pabo mga kaprobinsya. Medyo nasasanay na sila dito. Oh. Ayan, oh. Ayan. Yung iba, ah, may nangingitlog pa sa labas at may, may, may naglililim pa, kaya wala pa sila dito. So yan, lalo na po mga kaprobinsya kapag yung mga sisiw natin na lumaki na sila, sobrang dami na nila mga kaprobinsya. Ano? Oh. Ito, one, two, three, four, five, six. dose sila dito, dose. Tapos, bali sixteen yan eh, may apat pa sa labas. Kasi nung, yung iba kasi, dun sa Rawis, dun sa mama ko dinala. Para sila, nagpaparami din dun sila ng mga pabo. Dahil yun din yung hilig nila na mag-alaga ng mga hayop. Ayan o, ayan mga kaprobinsya. Dito na natin sila pararamihin. Ah, yan yung plano natin kasi safe na sila dito. Nakabakod, nandito lang sila paikot-ikot. At yung itlog, madali lang natin hanapin kasi apat na kanto lang. Nakabakod sila mga kaprobinsya. Ayan o. Ayan, nasasanay na sila dito mga kaprobinsya. May tubig din sila. Hindi sila, pag nauhaw sila, ayan. May silungan. Kaya, hindi sila mainip dito. Makapag-ikot-ikot sila. Ayan. Ayan yung ating mga pabo. Ayan o. Tapos may mga damo-damo na natutuka sila. Ayan, yan yung gusto nila. Natural na buhay nila. Yun yung natural na gusto nila mag-ukay-ukay. Yan yan. Tapos yan, akyat-akyat yan. Ayan o. Ayan mga kaprobinsya, tayo po ay maghasa ng itak. Yung ating dalawang itak na bago, hasain natin dahil mayroon pa tayong i-clearing. Patuloy pa rin yung ating pag-clearing dito sa ating area mga kaprobinsya. Kasi kapag tumubo na, tumubo na naman, yun po ay gagawin natin. Po yung dalawang bagong itak natin, yung isa, tawag nila dito, uh, binasbad. Saka yung isa po mga kaprobinsya ito, tigpas. Hasain natin mga kaprobinsya kasi yung sa loob ng kulungan ng ating pabo, eh, malinis na, sinunog na natin. Tapos yung may konti pang natira na sa labas, yung sa labas, kasi loob at labas yung i-clearing natin. Kasi may mga baging na gumagapang doon sa cyclone wire. At isa pa, spray natin ng uh, herbicide na demolition para yung mga gumagapang mamatay. At yun po ay pipinturahan natin kapag malinis na. Natanggal na natin yung mga baging, yung cyclone wire ay pipinturahan natin. Ayan, ayan mga kaprobinsya, tayo po ay maghasa.